Hello, good morning. Ohayo gozaimasu guys. So, time check is six forty-five. Dito tayo ngayon sa Malolos Sports and Convention Center. Ngayon kasi ang first day ng um, uh, clinic ng City Hall. So, dito tayo ngayon magte-training uh, para turuan yung mga bata. So, andyan sila, nag-orientation na sila. Itong sports clinics ng City Hall is libre, wala siyang bayad. Kung gusto nyo lang, magpa-register lang kayo sa City Hall para makasali kayo dito sa clinic ng lawn tennis. So ngayon ang start niya, May nineteen.
Kailangan bago yung schedule namin. Halimbawa, umulan po doon, dito, hindi na pupunta yung bata. Minor lang naman po yun, pero sa amin no, kasi main din dahil ang court po namin lagi exposed sa, ano eh, sa ulan. Kailangan po kaming cover. Okay. Ilan po walang dala raketa? Wala. Okay. Sige, sige, sige. Um, nadala niyo ba yung raketa? Nadala. Basta sila bukas na
So ayun, uh, dito tayo mag-training sa tennis court dito sa may convention. Kaso isa lang ang court dito. Mukhang marami yung ating mga nag-apply ng clinic. So baka maging dalawang group ang ang training nila, ang tennis lesson nila, magiging dalawang group kasi baka hindi magkasya dito. Or lumipat tayo sa Bulacan Sports Complex kasi doon apat ang court. Doon madali tayo makakapag-lesson doon dahil malaki ang court, apat. So yun, um, nag-orientation lang sila and then mamaya mag-start na sila dyan sa loob ng court. Okay? Okay, kita-kits ulit tayo mamaya. Punta lang tayo dun sa orientation. Okay, thank you. Babush!
Familiarize niyo yung mga sarili nyo. Actually, orient ko lang kayo habang nag-set up yung... Ay, sir. Sige, sir. Sige, sir.
Dapat pala nadala ko yung box. Pagplano sana namin, tatali nyo to, tapos pag ano ilalaro, ilalagay nyo na para samantala.
So, ayan, dito na sila sa loob ng tennis court. And mamaya mag-i-start na rin sila. Okay? So, ito mahusay ito. Ano, ano masasabi mo? <laughs>
Kaya lang sa court pa rin.
So, ayan, nagpe-prepare na sila yun ang kanilang mga bola.
Sa pinagkainan kanina. Nawala.
Isa lang ba yung basket?
Nawala sa security guard doon. Security.
Hindi kasya yan. Diyan na lang muna sa box.
Nawala eh.
Dahil tabi, na, tabi mo na lang doon pag ano.
Kaya nga. Saan yung bata kanina? Ano, security guard daw. Hindi alam ko sir kasama. Ewan ko, bracket natin.
twelve.
Seven. Ano? Okay, lahat ng twelve years old pababa. Dito, dito. twelve years old pababa. Oh, mag-skill over talaga. Dito, dito. twelve years old. Okay. Ito lang, twelve years old. twelve years old pababa.
Sheila.
Halika kayo, anak. Halika kayo. Halika kayo. Isa. Sir, nagdala naman kami ng excess eh. Magta-turn taking na lang po. Dito, dito kayo, anak.
Wala pa sila Aris.
Dito, dito. Dito. Lahat ng maliliit dito, dito, dito. Lahat ng cute. Yun. Lahat ng cute dito. Okay. Dito, dito sa harap. Okay. Sige nga, arm side board, arm side board, arm side board kayo. Arm side board. Tip to tip. Yan, para hindi kayo magkakahalo.
So, yan ang twelve years old pababa.
Sige, sige, sige. Pagdikitin nyo yung
Ilan sila? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen,
Okay. O, sige. Tingnan nyo nga kung pantay-pantay. Pantay-pantay. Hindi.
fifteen.
Okay. Sige. Usad pa, anak.
fifteen ng twelve years old pababa.
Usad pa. Forward ka lang. Forward pa. Forward. Sige, step forward, step forward.
Sa akin, ha? Okay, lahat. Sige, put it down, put it down. Lahat ng nasa harap, ah, tatlong hakbang. Okay, ready, go. One, two, three, forward. Yan. Sige. Tapos dito, isang hakbang na. Isang hakbang lang, isang hakbang. Forward, forward. Yan. Sige pa, isa pa, isa pa, isa pa. Yan. Now, yung iba, sa likod. Okay, next. Lahat ng, eh, meron bang twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four? Ala na, ano? Sige rin, mga eighteen. Dito. eighteen pababa, dito sa likod. Dali, dali. Di ba kayo eighteen? Ano ba edad nyo? Tagalog na eh, di pa naiintindihan. Ano, Chinese.
Bisaya daw.
Yan na kayo, sama-sama. Okay, lahat ng, lahat ng matatangkad sa likod ha.
Ray, Kai, let's go. Ba ang babantayan ko.
So, expect nyo may darating pa. Kaya medyo, make it sure may katapat kayo sa harap.
Come on. Kai, Ray.
Siguraduhin nyo may katapat kayo sa harap.
Dito kayo, ayan, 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 ayan.
Pagka nakita nyo, ito, walang katapat. Sige, transfer tayo sa likod. Kaya ayusin pa natin, may na-marking pa. Sige.
Hello, good morning. <laughs> Pink, favorite color?
Wow, pink. Ilan pa yan? Ilan pa?
Yeah.
Hindi ba siya yun? Um, gagamitin para dun sa sa ball handling. Kaya pag uuwi ah, ayan, tingnan niyo yung bola ha. Pag, pag iyan, nabawasan, ayan. Nag, di ba, sobra, ano, sobra yan, sobra. Nandiyan sa likod, ayun. Anak, pakibuhat nga ng bola. Pakibuhat ng bola. Ayan ha. Ito usapan natin ha. Pag ito nabawasan pagdating ng linggo. Okay. Dadagdagan natin ha. Ayan. Ito, meron pa sa box. Baka pagdating ng linggo, ito na, nasa box na lang natin tira. Ito, wala na. Oh, hindi ito giveaway ha. Hindi ito giveaway. Ilan ulit ang walang racket? Malaman lang. Ulit ha. Ay, dito, sino walang racket?
Tayo ha, penetration, ibig sabihin, pagka papalo na kayo, hindi maghiram. Nakuha. Pero after nyo pumalo, ipapasa nyo doon nasa likod kung sino man yung kailangan na Ah, uno, uno. Dala yung ibang raket. Ngayon, pagka pinahiram sa inyo, babalik nyo. Reggie, paharapin mo yung mga yan.
So, ngayon, nag-start na sila ng stretching.
Siguro doon na nasa.
Bago mag-start, syempre kailangan ng stretching.
Ang height ng kuya niya, six two.
Bata eh, ito height na.
Oo, oh, grade eight lang sila.
Dito
Pero magaling yung kuya.
Kuya.
Sa B B M.
Nag-aaral.
Yan. Yan.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Reverse ulit, kabila. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Leg up. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
P S nag-national
Back.
Ay, na gano'n na regional sa Ito naman, ah, regional
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six,
sa ano naman sir yan, sa
up. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, get your racket na. Okay, kailangan lagi nasa edge ng racket. Okay, pick up niyo sa edge. Ito dapat ang hawak niyo. Ganyan ha. Wala nang yung mga left-handed. Ilan left-handed dito?
Kai, Kai, left-handed ka, di ba? Ah, hindi. Ay, si Ray, ayan pala si, si Trey, ano?
Pag tinatap yan, yung, yung ganito nyo, tapos yung pinaka-elbow, tumatama dapat sa isa. Baka may nagbabadminton sa inyo, iba kasi yung hand gripping ng dito sa sa tennis. Sa badminton, nasa gitna, di ba? Malapit sa gitna.
Okay, isang tip. Huwag na huwag kayong hahawak ng racket nang nakaganto yung pangturo nyo. Walang nakaganyan. Kailangan para kayo na ipag-shake hands.
Magkano kaya panatalo?
Okay, step, step forward. Step forward pa. Step forward. Step forward pa. Dito kayo, dito, dito, dito.
Sagad mo na rito. Sagad mo na rito, Raji. Para masikip sa likod. Dito, dito, dito. Forward, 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 forward. Dito, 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 dito. Forward pa kayo. Okay, forward pa. Forward, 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 forward.
Up, up, up.
Okay. Okay. Forward, forward.
Hintayin muna natin sila. Hintayin muna natin. Sige, forward pa.
Ay, dito kayo sa line.
Yan, sa line.
Backward, backward.
Okay, ito, ito. Tapatan nyo ako. Tapatan nyo ako. Yan. Up.
Ate, yun yung tali ng shoes mo.
Check nyo kung tatamaan nyo nasa harap nyo, ta sa tagiliran, ha.
Yung third row, atras konti. Third row.
Yan, okay na.
Okay, so yung one ha. Sige, one. Okay, pag sinabi natin two,
Sideward mo na. Ready, ready. Sideward.
Sideward.
sideward muna, sideward, sideward.
Arm sideward.
Side, arm sideward.
Sideward, arm side.
Arm sideward. Para yung distance.
Arm sideward.
Sige, sama niyo yung raketa nyo. Sama Sama niyo yung racket nyo.
Sama yung racket, sama yung racket.
Tatapatan nyo. Punta na lang nasa harap.
Ayan, arm sideward.
Kasama yung racket, ha? Kasama yung racket.
Sheila, move pa konti. Move pa dito konti.
Sige,
Okay.
sige, move, move.
Konti pa, Sheila, konti pa.
Move pa, move pa, move pa.
Second row, arm sideward din ha.
Okay.
Pwede sir, sir, mag
Sige, okay na to, okay na. Okay, dito, dito. Arm sideward kayo, second row.
Din, bawasan din mo ito.
Kasama yung racket. Kasama yung racket. Arm sideward. Sige, sige, arm sideward kayo. Kasama yung racket niya. Tip ng, ano, tip ng daliri, tsaka yung tip ng raketa. Yan, para hindi kayo magkatamaan dyan.
Handed kayo, pag sinabing two, step yung left foot. Pero kung left-handed naman, right foot. Okay, sino yung mga left-handed? Left, left.
Kaliwete, kaliwete. Taas ang kamay ng kaliwete.
Left-handed. Okay, ang step nyo is right foot, ha? Step forward. Sige, ready position number one. Ito yung one, ha? One, two, two, step. Two, two. Number two.
Ibabagsak niyo yung raketa niyo sa
Okay, after nyo mag-step, kailangan yung racket nyo is nasa back. Nakaganto, naka-straight.
One. Then two. Okay, punta tayo sa three, wa. Tingnan nyo yung three. Try nyo kanina going shoulder din. Ngayon, going shoulder din yung backhand, pero hindi nyo bibitawan yung isang kamay nyo. Kailangan dalawang kamay pa rin yung magta-touch dito. Pwede din nyo. Ito yung one, one, two, then three. Ready? One, two, three. Ready? One, two, three. One more. One, two, three. Yes. Two, seven. Pag bounce ng bola, saka nyo siya i-hit. Pag bounce, bounce muna, then hit. Ito, tingnan nyo. Two, number two, then three, follow. One, two, then follow.
Okay lang yan, okay lang yan, okay lang. Ready? One, two, three, go. Hit. Eyes on the ball, eyes on the ball.
Ready? One.
Wait, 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 wait. Yung bola niya, pabitawan mo yung bola ni Kuya. Ito, ito, ito.
One.
Relax lang, relax, relax. Good, very good. Good.
One, two, three. Good.
So ito yung mga eighteen below.
Try mo i-forehand to. Sige nga. Sige mo na ito yung bola. Sige nga. Practice, practice.
And dito sa kabilang side is twelve under. Okay, ready. Come on, one, two, bounce, hit.
Very good. Good. Okay, ready? Ready position. Number one. Number one. Ready? One, two. Malayo yung balibag mo ng bola. Oh, ready. Ball bounce. Go. Ball bounce. Ball bounce. Yun. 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 Wow, dami ah. <laughs> Ready? No, no, wag mo tap, wag mo sabay. So, ayan, dito tayo sa last part. Time check is nine A M. Cool down. Cool down na sila. Mas kasi masyado mainit na. Kawawa yung mga bata.
Louder, louder.
Next! Count!
O, bilang kayo. Merong hindi bumubuka bibig. Okay. Count.
Back.
Bilang, bilang.
Hips.
Bilang, bilang. Sa tennis kasi, hindi po pwede tahimik pagka naglalaro. Hindi po pwede dito tahimik. Ay, ma'am, good morning po. Jemel, mag-aaral na kayong malakas ang boses. Mag-aaral na kayong malakas ang boses. Mga nasa Louder, louder, louder. Yan. Count louder, count louder. Isang mabilis lang, isang mabilis.
So yun guys, tapos na tayo dito sa convention. Tapos na ating sports clinics dito sa Malolos City Hall.
Ayan, si Papi.
So kita-kits ulit tayo bukas.
Ayan, ayan, si Papi Lola.
Same, same time. Start tayo ulit ng seven. So yun. Magliligpit na sila ng gamit. Okay, thank you very much guys. Kita-kits ulit tayo bukas. Maraming salamat. Thank you. Arigatou gozaimashita. Pabos. Pabos!
Lord, maraming salamat po at pinagtipon-tipon niyo po kami ngayong araw. At sa susunod din po sana ay ganito karami o dumami pa po ngayon yung mga bata na sumali sa tennis. Ah, gabayan niyo po sila na hindi ma-injure o kung mapano man po. Thank you po. Amen.
Amen. Okay. Now, ah, upo muna tayo sandali. Picture tayo. So,
Ay, balata, balata, balata. One, two, three.
Okay.
Okay.
Okay guys.